Yan mga ka-GB, gumana na. So itong aming trabaho ngayon ay pinalitan namin ng makina. So yung tip ko lang sa inyo mga ka-GB, kung nag trip off yung breaker or itong ating control box. Ayan, mayroon siya ditong reset sa ilalim. Ayan, pindutin lang natin ito. Ito mga ka-GB. Pindutin lang natin yan pag mag-trip off. Kainit pa. So ayun, tapos na. Ayan.